A, C, E, D, B, K. Hindi ito mga random na titik. Ito ay mga bitamina at tulad ng mga titik na bumubuo ng mga salita, ang mga bitamina ay tumutulong sa katawan. Ang mga bitamina ay mga espesyal na kemikal na kailangan ng katawan sa kaunting halaga upang maging maayos ang pag-andar nito. Sila ang mga tagapagtayo, tagapagtanggol at tagapag-ayos ng katawan, tumutulong upang bumuo ng kalamnan at buto, gamitin ang mga nutrisyon, kumuha ng enerhiya at magpagaling ng sugat. Kung kailangan mong kumbinsihin tungkol sa halaga ng mga bitamina, isipin mo ang mga matandang mandaragat na walang mga sariwang prutas at gulay. Nakakakuha sila ng sakit na scurvy. Pero ang bitamina C na matatagpuan sa mga prutas at gulay ay simple at epektibong lunas sa sakit na ito. Ang mga bakterya, fungi, at halaman ay gumagawa ng kanilang sariling mga bitamina, pero ang ating katawan ay hindi kaya, kaya kailangan natin itong kunin mula sa ibang mga pagkain. Paano naman nakakakuha ng bitamina ang katawan mula sa pagkain? Depende ito sa uri ng bitamina. May dalawang uri ng bitamina, mga matutunaw sa taba at mga matutunaw sa tubig. Ang pagkakaibang ito ang nagpapasya kung paano transportasyon at pag-iimbak ng mga bitamina at paano nila aalisin ang sobra. Ang mga bitamina na matutunaw sa tubig ay bitamina C at B-complex na bitamina. Ang mga ito ay natutunaw sa mga bahagi ng tubig sa prutas, gulay at butil, kaya madali silang pumunta sa katawan. Kapag natunaw na sa tiyan at bituka, ang mga bitamina ay pumapasok sa dugo. Dahil tubig ang base ng dugo, ang mga bitamina C at B ay madaling maglakbay sa katawan. Para sa mga bitamina na matutunaw sa taba, tulad ng gatas, mantikilya at langis, ang pagpasok sa dugo ay medyo mahirap. Ang mga bitamina ay dumarating sa tiyan at bituka, kung saan ang bile mula sa atay ay tumutulong na hatiin ang taba upang maabsorb ito. Dahil hindi matutunaw sa tubig, kailangan ng mga bitamina na ito ang mga protina na parang mga mensahero upang dalhin sila sa dugo at katawan. Ang pagkakaibang ito sa mga bitamina ay nagpapasya kung paano sila pumapasok sa dugo at paano sila iniimbak o tinatanggal ng katawan. Ang mga bitamina na matutunaw sa tubig ay madaling lumabas sa katawan sa pamamagitan ng mga bato, kaya kailangan nating kumain ng mga ito araw-araw. Ang mga bitamina na matutunaw sa taba ay maaaring itago sa atay at taba ng katawan, kaya hindi natin kailangan ng sobrang dami ng mga ito. Kapag nakapasok na ang mga bitamina sa katawan, ginagawa nila ang kanilang tungkulin. Ang ilang bitamina, tulad ng mga B vitamins, ay tumutulong sa mga enzyme na kumuha ng enerhiya mula sa pagkain. Ang bitamina C ay tumutulong sa paglaban sa impeksyon at paggawa ng collagen na tumutulong sa buto at pagpagaling ng sugat.
Ang bitamina A ay tumutulong sa paggawa ng puting selula ng dugo, sa pagbuo ng buto, at sa pagpapabuti ng paningin. Ang bitamina D ay tumutulong sa paggawa ng buto sa pamamagitan ng pagkuha ng calcium at phosphorus. Ang bitamina E ay nagpapalakas sa katawan upang hindi masira ang mga selula. Ang bitamina K ay tumutulong sa pagbuo ng mga protina na kailangan para sa pamumuo ng dugo. Kung wala ang mga bitamina na ito, maaaring magkaroon ng problema tulad ng pagkapagod, pinsala sa nerbiyos, sakit sa puso, o sakit tulad ng rickets at scurvy. Ngunit ang sobrang bitamina ay maaari ding makasama sa katawan. Kaya hindi maganda ang sobrang pag-inom ng supplements. Ang kailangan natin ay balanse at tamang halaga ng mga bitamina.